Sasara ang bulaklak, bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, ang saya-saya.
Hi, Boyfie. Papasok na ako. See you later. Mwah! Ano? Ikaw naman? O sige. Isa pa, ikaw naman. Eh, isa pa. Hmm? Abuso ka na.
Ako'y parang walang araw pag di ako nasisilagan ng iyong ngiti.
Aray!
Aray ko.
Okay ka lang? Halika. Ayan, okay na. Sa susunod kasi, mag-ingat ka ha.
S- salamat. Hmm.
Good day, fellas. I am Joyce Leo Velasco, your celebrity V A for the month of March. So I am leaving you with Ikaw by Cedalyn Armas.
Isang simpleng babae na labis sa'yo nagmamahal. Kahit saan maparoon ay lagi kang sinusundan itong pitik ng aking kamera. At tila bang paru-paro sa tuwing ika'y naririyan, di maalis na sa iyo'y nakadapo. Ikaw at ako ay para sa isa't isa. Ikaw Para sa akin at ako'y sa'yo. Isang lalaking matipuno, laging nakaputit na kayuko. Habang ika'y aking pinagmamasdan sa tabi-tabi, may kilig ka palang yumuko. Alam mo ba nga habang naglalakad ako'y kinikilig sa iyong likod, nakangiti di maitago. Ikaw at ako ay para sa isa't isa. Ika'y para sa akin at ako'y sa'yo. Ikaw at ako ay para sa isa't isa. Ika'y para sa akin at ako'y sa'yo. Sa wakas, ako'y napansin rin.
He loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. He loves me. Hmm, sabi ko na nga ba eh, mahal niya talaga ako. Hoy, pinapatawag daw kayo sa Dean's office.
Siya yung... Siya yung... Siya yung...
Halika na, pinapatawag na tayo.
Mahal niya ako? Hindi niya ako mahal. Mahal niya ako? Hindi niya ako mahal. Mahal niya ako? Hindi niya ako mahal. Hi, Boyfie.
Sino siya?
Girlfriend niya. Eh, ikaw, sino ka ba? Tumayo ka nga dyan.
Girlfriend mo? Sino pala ako? Kabit mo? Bahala ka nga dyan.
Boyfie!
Teka, sino ka ba? Pwede ba huwag kang mag-ilusyon? Kasi mahal ko ang girlfriend ko at hindi ako magkakagusto sa'yo.
Ako at ikaw. At hindi ako makapapayag na may mawala ni isang salita rito. Dahil ito, tatandaan mo, nakasulat na ito noon pa. Nakatadhana na tayo na mayroong ikaw at ako. Hindi ako maaaring bumalik sa nakaraan na nagmistulang kulungan. Ang nakaraan ng luha sa apat na sulok ng lugar na iyon. At ang mga taong nakatingin sa akin na para bang ibang-iba ko. Tubig at langis. Langit at lupa. Saya sa galit. Galak sa hinanakit. At puot sa pag-ibig. Ikaw ang bulaklak sa akin. Ang bango at halimuyak nito. Sumibol ka para sa akin. Sa akin, sa akin, at sa akin lamang. Hindi ka po pwedeng mapunta sa iba dahil handa akong pumitas ng iba't ibang uri ng bulaklak maprotektahan ka lamang. Handa akong tumapak ng ibang uri ng halaman, mapasa akin ka lamang.
Sino ka ba?
Tinanong mo kung sino ako. Ako lang naman ito. Ang unang pag-ibig mo.
Mahal niya ako.
Ang taong para sa'yo.
Hindi niya ako pwedeng hindi mahalin. Mahal niya ako. Hindi niya ako pwedeng hindi mahalin.
At sa wakas, akin ka na.
Mahal na mahal niya ako.
Akin ka lang.
When the days are cold and the cards are folding, the saints we see are all made of gold. And your dreams are failing, the ones we hail are the worst of all, and the blood runs stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom.